Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may grab shoutout po sa lahat ng mga kakampink at sa mga hindi man mga kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, suspended Mayor Alice Guo humihingi ng patas na investigasyon at laban. <laughs> Mukhang mukhang totoo na po ito mga ka-action, mga kakampink, ayon sa mga bagong ebidensya na hawak ni Senador uh, Win Gatchalian ho mga ka-action. At patong-patong na kaso ang haharapin nito ni Mayor Alice Guo. So by the way mga ka-action, yung uh, P A O C is uh, naghahanda na ng uh, file complaint laban sa kanya, uh, mga non-bailable case, kasama na yung uh, kabilang dyan yung uh, human trafficking. Ah, ah, sus naku po, ito po mga ka-action, sinasabi na natin. Okay, panoorin muna natin ito mga ka-action bago tayo magtuloy-tuloy ha. At kayo na po ang maghusga mamaya ha sa ipapakita kong picture. Ah, kasi si Senator Win Gatchalian is naniniwala talaga na si yung sinasabi na Guo, uh, Guo Hua Ping ay iisa lang at saka si Alice Guo. O ito, panoorin muna natin itong balitang ito.
Kanina, nagpadala ng sulat si Mayor Guo sa pamamagitan ng kanyang mga abogado kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring chairman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Nakatakda ng sampahan ng non-bailable cases ng P A O C si Guo, kabilang ang human trafficking.
Um, just expressing the mayor's intention that she will, um, that she is one with the commission um, to uncover the truth and for justice to prevail.
Base sa sulat, hinihiling ni Mayor Guo na bigyan siya ng isang masusi at patas na investigasyon. Nakakasira na raw sa kanyang reputasyon ang mga walang basehang paratang. Nakakaapekto na rin daw ito sa paglilingkod niya
Grabe no? Nakakasira ng kanyang reputasyon sa mga walang kwentang paratang. Ayon sa sulat. Grabe no? Walang kwentang paratang o kayo talagang mukhang walang magandang patibay na kayo ay hindi sangkot dito sa mga uh, issue na ito na pinupukol sa iyo regarding talaga sa iyong identity na parang ikaw ay tunay na Chinese.
Niya bilang alkalde. Hindi raw totoong itinayo ang Baofu Land Development Incorporated para sa money laundering at pagpapatayo ng Pogo Hub. Rehistrado raw ito at itinayo ng naayon sa batas. Pero hindi na siya konektado sa Baofu bago pa man siya mahalal noong twenty twenty-two. Giit pa ni Guo, wala siyang kahit anong kinalaman sa kidnapping, illegal detention at human trafficking.
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink ha. Napanood na po natin. Mamaya pakinggan ho natin yan ang ano ni uh, Senator Win Gatchalian mga ka-action. Ito po, unti-unti lumilinaw na po ito mga ka-action, mga kakampink. Mukhang patong-patong talaga na kaso ang harapin nito ni Mayor Alice Guo, ni suspended mayor. O ito mga ka-action, tingnan ho natin itong picture na ito. Mm. Ayan ha. Mm, nakikita nyo yan? Kahit saang anggulo, yung I D na yan mga ka-action, bata pa dyan dyan. Yan yung uh, bagong ebidensya na si uh, Guo, uh, Guo Hua Ping. Oh, di ba? Guo Hua Ping. Pwede mong diretsuhin na Guaping. Hmm. Para hindi na mahirapan, para hindi na maging three words. One word na lang, Guaping. Mm, di ba? Pero ano yan? Three words yan ha. Guo Hua Ping. Mm. Tingnan nyo yan, oh. Tingnan nyo, oh. Sa buhok. Tingnan nyo. Sa pisngi. Sa mata. Sa ilong. At sa shape ng mukha. Di ba? Tingnan nyo. Tingnan nyo na mabuti yan mga ka-action, ang picture na yan. Yan yung bagong ano ni uh, Senator Win Gatchalian mga ka-action, mga kakampink, no? So, ito po, panoorin po natin itong ano ni Win Gatchalian mga ka-action.
Kumbinsido ako na si Guo Huaping ay si Alice Guo. Uh, kumbinsido ako doon.
Mhm. Why?
Tatlong dahilan. Una, tingnan nyo lang yung picture ni Guo Huaping. No? Uh, yung similarities, hindi natin matatanggal eh.
Mhm.
No?
Mhm.
Talagang hawig na hawig at kamukhang kamukha niyo yung bata doon sa application for special, special investors resident visa. Pangalawa, doon sa dokumentong yan, nakasulat kung sino yung nanay niya, si Wen Yilin.
Yung sinasabi niyo before.
Oo, na sinasabi natin sa mga naririnig namin information, si Wen Yilin ang nanay, biological mother ni uh, Alice Guo.
Mhm.
Doon sa application nila for Special Investors Resident Visa, nakasulat doon si Wen Yilin ang kanyang mother.
Mhm.
No?
At yung address ni Wen Yilin doon ay the same address na nasa Valenzuela. No, nakasulat doon fifty-eight T.
Mhm.
Santiago Street, Valenzuela. Yun ang exactly the same address na nakalagay sa incorporation papers ng mga Guo families. No? Uh, T. Santiago Street, Valenzuela City. No?
Mhm.
So, uh, yung papel sa Special Investors Resident Visa at yung mga incorporation papers nila, tugma yung address.
Mhm.
So, ibig sabihin, consistent si Wen Yilin nakatira doon sa Valenzuela address. At pangatlo, kung titignan natin yung kabuuan na storya, uh, dahil dumating dito si, uh, si Guo Huaping ng thirteen years old, talagang wala silang maipapakitang birth records at walang maipapakitang school records.
Mhm. Uh-huh.
Kaya nagsinungaling sila doon sa birth certificate dahil wala nga maipakitang records eh.
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink, no? Chinese ho talaga ito si ano, si Alice Guo. Ah, diyan sa mga sa ebidensya na bago na nakuha sa mga, sa siguro sinubmit yan ng Bureau of Immigration kasi I think nagsubmit sila ng uh, I D pa for visa. Klarong-klaro po mga ka-action, lumilitaw na po talaga. So, tanong hay na, tanong natin dito. So kung ganito na po na parang naiipit na, na naiipit na ito si Mayor Alice Guo at nalalaman na ang katotohanan, so tanong po natin dito, kailangan na ba ito na maglabas ang gobyerno ng uh, departure uh, ho, uh, departure holder ho laban sa kanya? Kasi delikado ho ito mga ka-action. Oh, baka biglang lumayas po ito. Oo, kasi alam naman po natin, may pera po ito, milyonaryo po ito. 'Di ba? Anytime pwede itong lumayas. Oo, pero siguro hindi naman nila gawin 'yan kasi ang laki ng investment nila sa farm. 'Di ba? Ang laki ng investment. Kapag lumayas sila na walang paalam, pwede po yun kumpiskiti, ang kumpiskiti ng uh, gobyerno ang kanilang mga anuhan doon sa farm. Sayang naman. Pero para po paghahanda, so sana mag-release na sila ng uh, departure uh, hold order dito kay ano, kay Mayor Alice Guo kasi malay natin baka lumayas bigla, eh paano naman ang pananagutan niya dito? 'Di ba? Paano naman kung mapa, kung ito ay mapatunayan, grabe, patong-patong talaga na kaso ang kakaharapin ni suspended Mayor Alice Guo, 'di ba? Alam niyo mga ka-action, diyan pa lang sa bagong ebidensya ni ano ni Senator Win Gatchalian, hindi ho tayo maniniwala na si Mayor Alice Guo, at noon pa man nagsi, nagsisinungaling na si Mayor Alice Guo. Oo, na lumaki siya sa farm. Kayo ba maniwala kayo na lumaki siya sa farm?
Oh, di ba? Mga pautot lang po yan nila. Mga grabe lang talaga na may nag ano talaga dito na isa sa mga ano na para makapasok siya dito sa Pilipinas at nabigyan pa ng chance na manalo ng alkalde ng Bamban. Di ba? Yan po ang napakahirap sa atin ng mga ilan sa mga opisyal, no? Sabi nga, baka mamaya may mga uh, kapwa Pinoy na tumulong do dito. Hindi po malayo mangyari yan, di ba? O, kaya kung ako dito mga ka-action, para baka uh, mawala na lang ito parang bula. Oo, dapat hilingin na, no? Kasi ang P A O C naghahanda na ng mga siguro patong-patong na nakaso laban dito kay Mayor Alice Guo, laban sa kontrobersyal naman na Pugo. Oo, di ba? O, grabe ang pananagutan niya sa Pugo, grabe ang panunugutan niya sa pagluloko ng kanyang identity at nanalo pa siyang mayor. So sana ito po ay maano na, matapos na ito at mahusgahan na kung mapatunayan ito si Mayor Alice Guo, kailangan niya bayaran dito at makulong siya dito sa atin sa Pilipinas. Okay? So yun lang muna ang latest update mga ka-action, mga kakampink. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone!
Beautiful.